Sa mundo ng mga ibon, isang uri ang namumukod-tangi sa pambihirang katalinuhan at kakayahang umangkop nito. Kinikilala para sa kanilang mga kasanayan sa paglutas ng mga problema or sa kanilang problem solving skills. At talino sa komunikasyon, kahanga-hanga ang kanilang memorya dahil kaya nilang makarecognize ng mga taong mabubuti at kaya nilang tandaan yung mga taong mapang-api sa kanila. Nakuha ng mga may pakpak na nilalang na ito ang pagkahumaling ng mga mananaliksik at mahihilig sa ibon sa buong mundo. Ang kanilang kakayahang gumamit ng mga tools, gaya ng mga stick sa kanilang panghuhuli ng kanilang pagkain at paggamit ng mga bato para makakuha at makainom ng tubig. At kahit na gayahin ang pagsasalita ng tao, ay nagpapakita ng kanilang walang kapantay na talino at kakayahan sa pag-iisip ng isang ibon. Ang mga ibong ito ay nagbibigay inspirasyon sa pagkamangha at paghanga na naglalaman ng diwa at kinang sa mundo ng mga ibon. Ang paglalahad ng mga misteryo at kahangahangang uri ng pambihirang ibon na ito ay patunay ng walang katapusang pagtuklas ng katalinuhan ng mga mabalahibong henyo na ito. Gamit ang makinis na itim na balahibo at isang natatanging ko or ang pagkowing ng isang uwak, sila ay naglalakbay sa kalangitan ng may kagandahan ng isang pambihirang nilalang. Ang mga uwak ay mga social birds at kadalasang nakikita sa malalaking grupo, nagtutulungan upang makahanap ng pagkain at protektahan ang kanilang teritoryo. Ang kanilang mga kasanayan sa komunikasyon at kakayahang matuto mula sa kanilang kapaligiran ay patunay na sila ang mga pinakamatalino, pinakamisteryoso at mapang-akit na species ng ibon sa kalikasan. Kaya sa susunod na makakita ka ng uwak, maglaan ng ilang sandali upang pahalagahan ang kinang ng mga pambihirang ibon na ito.